Dumaong na sa Cebu ang hukbong dagat ng Indonesia para sa taunang maritime training activity kasamang hukbong dagat ng Pilipinas. May report si Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Sa unang pagkakataon, nakarating sa karagatan ng Cebu ang mga barko ng hukbong dagat ng Indonesia sa pangunguna ni First Admiral Teguh Prasetya, komandante ng Maritime Security Task Force ng Second Fleet Command ng Indonesian Navy. Malugod silang sinalubong ng kanilang kabaro ng hukbong dagat ng Pilipinas. Sa loob ng limang araw, magsasama ang dalawang hukbo para sa taunang maritime training activity.
Uh, of course, to strengthen our uh, bilateral relationship with our uh, Indonesian Navy counterparts, which is uh, also at the same time that our personnel will, uh, our sailors will uh, know their uh, best practices in terms of maritime security, uh, surface warfare operations, naval tactics, operations, so that uh, this will be uh, uh, strengthen their skills and knowledges also.
Malaking bagay para sa dalawang hukbo ang aktibidad, lalo na't magkakalapit lang ang pinapatrolya at binabantayang border. Ito sa likod ko ay ang dalawang uh, warship ng uh, Indonesian Navy na kasalukuyang nakadaong dito sa Naval Forces Central. At sasamahan naman ito ng mga barko ng Philippine Navy para sa isang field training activity na gaganapin sa karagatan dyan sa katimugang bahagi ng Negros Oriental.
Will be at sea. So the sea phase for, for navigation and operation, maritime security, all our ships and our uh, aircraft will be at, uh, at sea for more than two days.
Sasabak din sa training ang pinakabagong barko ngayon ng Naval Forces Central, ang B R P Gener Tinangag, isang Acero Class Patrol gunboat na malaki ang maitutulong sa pangangalaga ng karagatan ng rehiyon at maging ng buong bansa. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.